Kanina pa ako nagwawalis dito. Wala kang ginagawa dyan. Ano ka pula? Ano mo? Ano ba? Hindi mo mapapala mga kabataan ko rito?
Nay, kain na daw po!
Teka lang.
Nay, kain na daw po!
Oo, teka lang. Ano ba yan? Ano ba pinagmamadali nyo? Ano ba? Bakit niyo ba ako pinagmamadali? Ay, ko. Kumain na kayo dyan. Busog pa ako. Ano ba? Lumayo ka sa akin. Ang baho mo. Alis na nga.
Nay, kain na po!
Akala niyo makakatakas kayong dalawa sa akin. Aba!
Babalik na lang namin.
Ata yung utang niyo. Kayong dalawa yung utang
Bibigay naman namin.
Uy, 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 uy. Nabalitaan ba yung ni-rape dun sa sa kabilang barangay?
Ay, oo. Balita ko nga, tatay pa niya yung gumahasa sa kanya eh. Grabe, no? Sarili mo pang ama?
Oo nga eh. Kaya kayong dalawa mag-ingat kayo.
Nako, lalo ka na, Beverly. May tiwala kami sa tatay mo, ha? Pero, yung nanay mo, si Lily. Tama. Wag na wag mo yun iiwan sa poder ng nanay mo. Naku, alam mo naman ugali nun, tsaka yung trabaho pa nun.
Huwag kang mag-alala, hindi naman siya iniiwan ni tatay. Tsaka, lagi naman siyang kasama kung saan pumunta si tatay. Hindi naman siya pinababayaan ni tatay. Tsaka, nagpapasundo naman ako kay tatay kapag umuwi tayo ng gabi.
Mabuti.
Tara na, anong oras na eh? Hapon na rin.
Tara.
Tara na.
May gagawin pa ako sa bahay.
Mga ginagawa niyo sa buhay.
Kamusta school?
Okay naman po ate.
Mm-hmm. Kumain ka na? Libre mo ko. Eh, kung may pera eh. Libre mo.
Yung laki ng baon mo.
Oh, hindi nga eh.
Aray! Naku! Pasensya na.
Bakit ba parang nagmamadali ka, Beverly?
Parang may sumusunod kasi sa likod namin.
Sumusunod? Wala naman ah. Tara, gusto niyo sumabay na lang sa amin? Pauwi na rin kami. Okay lang kayo? Bakit parang tense na tense kayo?
Kasi nga, oo.
<laughs>
Nanay, tatay. Kaya mga ate, gusto niyo maglaro?
Sige, kayo na lang.
Ikaw kuya Conrad. Huwag na maglaro, mali naman pinakatingin.
Mga bata, tara na. Michelle, kunin mo na yung kapatid mo.
Bakit naman?
Basta, tara na, dalihan niyo na.
Sige, kumain ka lang dyan. Okay lang ako. Kumain ka nga lang dyan. Di ka ba nakikinig? Ayoko nga. Apaka-inutil talaga. Gusto mo kumain? Ha? Gusto mo kumain? Oh, ito! Kumain ka! Sit.
Bastos mo!
Ano, wala ka nang pupuntahan pa. Dali lang. Dito lang. Ano pumalag? Pumalag? Alam mo, ligtas pa? Ano pre, mangga tayo.
Koy, ikaw naman. Ako muna. Hawakan mo to, pre.
Oh, ito na.
Napiglas pa eh. Hawakan niyo maigi ah. Paldo tayo ngayon nito, pre.
Sarap mo.
Salamat ah.
Salamat ah.
Ano, pre? Paldo?
Sigurado ka? Sige. Basta yung pinag-usapan natin ha, huwag mo kalimutan. Sige, maghahanda na ako. Oo, buti naman nandito ka na. Halika, samahan mo ko.
Saan po tayo pupunta, Nay?
Basta, yung kaibigan ko kasi galing sa Japan. Alam mo na, baka marami tayong bitbitin, maraming pasalubong. O sige na, samahan mo na ako.
Magbibihis lang. Magbibihis lang po ako, Nay.
Oh, eto, sutin, suotin mo.
Okay po. Nay, ano pong ginagawa natin dito, Nay?
Nandito kasi yung kaibigan ko.
Ayun na yun?
Ikaw? Nay, ano pong ibig sabihin nito?
Sige na, pumasok ka na.
Nay, ayaw ko po, Nay!
Sige na, pumasok ka na!
Sige na po.
Wag, Nay!
Hindi ka na dito. Bayad ka na.
Wag po!
Wag! Wag! Ate! Ate! Tay! Si ate! Wag mo! Tay! Si ate! Tay! Si ate! Wag! Wag!
Ikaw na magawa ko. Natamad na ako. Tamad mo. Talaga. Ay, mahulog na ako. Sira ka.
Lily, ba't ganyan ka lumakad?
Naiihi lang, Kuya Carmen.
Naiihi? Eh, hindi naman ganyan ang lakad ng naiihi. Lily, di ba? Masama magsinungaling.
Ano ba nangyari? Sabihin mo sa amin.
Hoy! Ano ba? Sinabi niyang naiihi lang siya. Huwag kayong makikialam sa akin, ha?
Lily, di ba masama ang magsinungaling?
Lily, halika na. Halika na!
Sino yung mga labahan ko? Lily! Ano to? Bakit may dugo yung panty mo?
Baka naman nagkakaregla na.
Nireregla? Nay, sampung taon pa lang po si Lily!
Tanga ka ba? O boba? Kahit sa sampung taon pwede nang datnan. Ikaw nga, sampung taon ka rin nagkaroon.
Malaman ko lang po na may ginagawa kayo sa kapatid ko.
Ano? Magsusumbong ka? Saan? Sa inutil mong tatay? Baka nakakalimutan nyo kung sino nagpapalamon sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, susundin nyo ang pinag-uutos ko. Lily, halika na. Alis tayo. Halika na.
Saan po kayo pupunta?
Wala ka nang pakialam kung saan kami pupunta. Oh, labhan mo! Halika na.
Wow, may bagong manika si Lily. Sino nagbili niyan? Si tatay ba?
Hindi po. I- yung lalaki po.
Sinong lalaki?
Hindi ko po kilala. Pero kilala po ni nanay. Sabi po niya maglaro daw po kami ng bahay-bahayan. Ate, masakit pala magbahay-bahayan. Masakit dito, oh.
Sa amin eh. Hindi ko alam kung bakit ganyan yung sa inyo.
Ito nga sa amin na yung graph.
Oh.
Uy. Natapos mo na yung research mo?
Huy! Parang lutang. Ano ka ba?
Ah, wala. Tara, pasok na tayo.
Ayos ka lang?
Ayos lang.
Totoo. Seryoso. Ano nangyari sa'yo?
Wala.
Bakit parang ganyan yung mukha mo? Parang mali yung E. Hmm?
Hmm.
Sino? Hmm?
Parang,
Diba?
hmm.
Daya nun eh.
Ang daya nga yung matas mo.
Di ba kayo yung kaibigan ng anak ko si Beverly?
Kami nga ho. Bakit ho?
Tayo ka nga, iha.
Ilang taong ka na?
Pasensya na ho, pero hindi ho ako interesado.
Sayang naman. Malaki pa naman kikitain mo. Ang ganda mo pa naman.
Pwede ba layan mo kami?
Pag-isipan mo.
Tara na nga. Kaya mo ba dumaan?
Ay, huwag natin pansinin.
Sige, ako bahala.
Bawi ka doon, ha?
Sok na sok yung dinala mo?
Ay! Bata!
Oh!
Halika nga dito.
Sino na naman yan?
Halika dito. Halika dito. Ang ganda ng kapatid mo, ah. Sayang naman ang ganda niya.
Pwede ba layuan mo kami? Tigilan mo kami! Hindi mo kami katulad na pati sariling anak binubugaw!
Anong sabi mo? Wala kang ebidensya na ginagawa ko yun sa mga anak ko.
Ano yung nakita namin kay Lily, ha? Ano yon?
Labas ka na dito, ha? Wala kang pakialam! Huwag kang makialam, ha?
Ay nga lang, pre.
Labas ka dito!
Cheers, cheers,
Kung ako sa inyo, mag-iingat ako.
pre, cheers.
Baka makarma kayo. Paalis na ako.
O ano nangyari?
Alam mo ba nangyari sa amin ngayon ni Patricia?
Ano? Hulaan ko. Kinukulit na naman kayo ni Aling Corazon.
Di lang yun! Pati kapatid ko binibiktima niya eh. Hindi na nga ako makaalis sa kanya sa tabi niya tapos...
Ewan ko ba kung ano merong magalit si Aling Corazon.
Naawa na nga ako kanila, Beverly tsaka Lily eh. Pero hayaan mo na yun. Makakarma din yung babaeng yun. Sige na, alis na kami.
Hoy, Lily! Mag-ayos ka na, alis tayo.
Hindi, Lily. Hindi ka sasama. Umupo ka lang kay tatay.
Aba, sinusuway niyo na ako ngayon, ha? Hindi! Sasama ka sa akin. Halika dito.
Bitawan niyo yung kapatid ko, hindi siya sasama sa'yo!
Halika. Sasama ka sa ayot mo sa gusto.
Gaga! Kahit magtago ka man dyan sa tatay mong inutil, wala naman niya magagawa eh. Palibhasa, walang kwenta. Apaka-inutil!
Hindi bali na pong inutil si tatay. At least po, ginagampanan niya po yung responsibilidad niya bilang magulang. Eh kayo po?
O anong ako? Ako lang naman ang nagpapalamon sa inyo dito eh. 'Di ba? Binebenta ko nga sarili ko para makakain kayo. Gaga!
Bakit, Nay? Hindi niyo po ba binibenta yung katawan namin? Paano niyo po nasisikmurang ibenta yung, ibenta yung katawan namin?
Pakawalang yamo! Wala kang kwenta! Lahat kayo dito! Walang kwenta! Set!